Mao na ni ang pinaka-exciting part sa atuang journey, guys. Ang mag-ready para muuli na ta. Mao na diay ni ang atuang last day, guys. Dinhi sa taas ug manguli na ta, mo bakasyon og kadali didto sa Zamboanga. Bakasyon ra kay dili ra man pud ta magdugay didto dapita. Igo ra ta mukuha og mga bag-o nga stock sa atuang ibaligya, guys. Ug paghuman moabante na pud ta. Atuan na pong libot suroyon ang Zamboanga Peninsula. Og syempre kay mao man itong trabaho, before ta molapos og pauli, guys, muhapit sa ta og pamaligya. Dinhi na din dapit, guys, sa Kabasalan, Zamboanga Sibugay. Gamayng urong na lang, sentro na ni sa Kabasalan, guys. Ug pilay ungot-ungot sa atuang panel, guys, niabot na tag Naga. Mao na din eh ang akong giingon sa inyo ha, guys, nga aduna gid tay mga libreng snacks, no. Gipalitan pa ta, naa pa tay libreng snack pagkaswerteha. Og dili na ta maglangay pa, mangdiretso na ta. Mao na dito ako ang last nga pamaligya, guys. Og dinhing dapita, gadiretso-diretso na lang jud mi og pauli og Zamboanga, guys, kay murag taas-taas pa gyud ang amuang biyaheon. Ang time check ane, alas 10 na imedya, pero naa pa mi og ipil, guys. Ang target time unta namo ani dapat alas 12 or alauna dapat naa na mig Zamboanga. Pero na emergency call gikan sa opisina. Naipakulik sa tuwa dinhi sa Artilim, guys. Ako na lang pong gikulik og kadali. Unya pagkauman nang diretso na lang pud dayon kay dali ra man ang transaksyon. Og dinhing dapita, tigbalabag na ta. Duol-duol na gid ta og Zamboanga, guys. Ug samtang gabiyahe ta, nakasunod ta, guys, og kompetensya na to. Kompetensya na to ni, guys, kay lahing kumpanya pero pareha ni sa atuang mga ginadala, guys. Og walay swerte, mag-abot pa gyud mi sa tindahan na ning ahente ani, guys. Og syempre ang inyong trabahanteng lagan dili pod magpapildi, guys. Kay sa pagpamaligya, mas the best gyud, guys, yung naa kay competitors kay challenging kayo, guys. Kay sama sa giingon sa kuang superior, wala gyud ay lami ang pamaligya kung walay ka kompetensya, guys. Labi na jud og layo ay diferensya sa presyo sa imong kompetensya ug ang imuhang produkto, guys. Pero bisin pagmahal, still sulod ra gyapon ka, guys. Meaning kaya jud nimong ibaligya ang imong produkto bisig unsa pa na kamahal, guys. Although ang customer naa gyud siya comparison, guys, ginakumpara jud niya ang presyo sa imong kompetensya ug ang imuha, guys. Maong ma-challenge jud ka ug paunsa ipasulod nimo ang imong produkto nga mismo ang customer magreklamo na kay lagi naa pay mas barato sa imuha.
Unya pareho ra og produkto sa imuha, walay kalainan maliban sa presyo. Lahi po'y ako, naa naman diay ta og muti. Mao diay ni ang giingon nila guys og New Zealand di Zamboanga. Kay ang iyang ambience mura gyud pud og naa sa New Zealand guys. Labi na gyud og naa gyud ka dinhi sa personal makakita sa view guys. Mamangha gyud pud ka kay mag-expect ka nga wala ka sa Pilipinas guys, naa kag New Zealand. Isa ra ni sa mga nindot nga view atong makita guys while magbiyahe-biyahe ta, kay daghan pa gyud tag nakita guys while gabiyahe ta guys. Dinhi dapita naa na tag Divisoria guys, ang bus terminal sa Zamboanga City guys. Tanan nga manguli og probinsya, Zamboanga Sibugay, Zamboanga del Sur, Zamboanga del Norte, din na sila mosakay guys. Og syempre dili nimo ma-experience fully ang Zamboanga og dili nimo ni masulayan nga maipit sa ingani kataas nga traffic guys.
Hola, Zamboanga, grabe ka traffic.
Ug pagkahuman sa usa ka oras hapit na to nga pagkaipit sa traffic guys, naa na tag putik guys, duol na ta og opisina. Og sa wakas niabot ra gyud ta guys. Ug naa day ang atong pinakakugihan nga security guard para mo guide sa tuwa guys, inigtabok na to sa pikas para mosulod na tag opisina. Kita na lang diay guys no ang nahabilin sa taas, ato ang mga katropa naa na diay dinhi sa ubos guys. Kita na lang gyud nagkayod dito sa taas para lang moabot sa atuang kinahanglan nga abuton guys. Taman didto lang unsa ang atuang istorya karong adlaw guys. Bye bye.